Salamat sa pagbabalik sa Miss Layla Stories. Ang ating kwento ngayon ay mula kay Rico. Ngunit bago tayo mag-umpisa, huwag sanang kalimutan na pindutin ang subscribe at mag-like sa video. Salamat! Hindi ko alam kung paano ko sisimulan ang kwento ko. Pero sigurado ako sa isang bagay, hindi ko makakalimutan ang lahat ng nangyari. Ako si Rico, isang binatang, sa totoo lang, walang iniintindi noon kundi kung paano mag-enjoy sa buhay. Nakatapos naman na ako ng kolehiyo, Miss Layla, pero ewan ko ba, parang wala pa akong gana noon na pumasok sa mundo ng trabaho. Paborito kasi ako ng mga magulang ko, at dahil medyo may kaya sila, hindi na nila ako pinipilit na humanap ng trabaho. Kaya ako, relax lang. Barkada dito, inom doon, gala sa gabi, laro ng online games hanggang madaling araw. Sarap ng buhay, di ba? Isa sa mga matalik kong kaibigan si Lovely. Tomboy siya, pero walang arte, kaya swak na swak sa tropa. Palagi siyang kasama sa inuman, kulitan, at minsan, siya pa ang pinakamasaya sa grupo. Pero isang gabi, isang gabi lang, nagbago ang lahat. Birthday ng kabarkada naming si Jack noon, Miss Layla. Ang daming handa, parang fiestang walang katapusan. Maaga pa lang, nagsimula na kami sa tagayan. Kwentuhan, kantahan, tawanan. Si Lovely nandun din, syempre. Wala pa siyang kajowa noon, pero game na game pa rin sa inuman. Habang lumalalim ang gabi, unti-unti nang nagsisiuwian ang ilan naming barkada. Yung iba, lasing na at nag-uwian na. Si Lovely, bagsak na sa sofa, habang si Jack naman, kahit tipsy na, sinabihan ako, "Dito ka na matulog, pre. Lasing ka na i, delikado pa umuwi." Wika niya. Wala na akong nagawa. Pasuray-suray akong papunta sa kwarto ni Jack. Nalasing ako noon. Pagpasok ko ay madilim sa loob ng kwarto. Hindi ko na inabala ang sarili kong magbukas ng ilaw. Diretso na higa. Ngunit, maya-maya pa ay naramdaman ko na may katabi pala ako. Mainit ang hininga niya, parang humahalik pa nga sa batok ko. Sa kalasingan ko, hindi ko na inisip kung sino yon. Basta ang alam ko, may kasama ko sa kama. Hanggang sa naramdaman ko na lang na gumagalaw siya. Nag-init ang katawan ko at hindi ko na pinigilan ang sarili ko. Parang automatiko ang lahat ng galaw namin, Miss Layla. Walang salita, puro pakiramdam lang. At nangyari nga ang hindi ko inaasahan. Mabilis ang pangyayari, Miss Layla. Naramdaman ko na lang nagpapakasawa na kami. At dahil madilim sa loob, hindi ko nakilala kung sino iyon. Hindi ko alam kung paano nagsimula at kung paano natapos. Basta ang alam ko, pagod ako, lasing pa rin, at nakatulog na lang. Pagmulat ko ng mata kinabukasan, mag-isa na ako sa kama. Parang bangungot lang ang lahat. Ang sakit ng ulo ko dahil sa hangover, para akong binugbog, Miss Layla. Hindi ko na maalala pa ang mga detalye sa nangyari kagabi. Paglabas ko ng kwarto, nakita ko si Jack, nagkakape. Tinawag niya ako para mag-almusal, pero kape lang ang hiniling ko. Wala akong ganang kumain, Bago ako umuwi, nakita ko pa si Lovely sa sala. Pero hindi ko siya pinansin dahil pakiramdam ko ay lutang pa ako. Mukhang hindi rin niya ako pinansin. Siguro, pareho kaming walang maalala. Pag-uwi ko sa bahay, sinalubong ako ng sermon ng mama ko. Nasanay naman na ako kay Mama Miss Layla, natural na lang iyon sa mga magulang. Hindi na rin bago sa kanya na uwi ako ng umaga dahil alam naman niya na nakikitulog ako sa bahay ng barkada kapag nalalasing ako. Halos masuka ako sa amoy ng niluto niya dahil sa matinding hangover ko. Sa pagkakataong iyon ay naramdaman ko sa katawan ko na nasosobrahan na ako sa alak. Kaya nagpasya ako na wag munang sasama sa barkada at pinangako ko kay mama na hindi muna ako iinom ng alak. Pilit kong binusi ang sarili ko. Buong araw laro lang ako ng online games. Hindi ako lumalabas sa bahay ng isang buwan. Hindi ko kinakausap ang barkada sa tuwing ayain nila akong mag-inom. Kaintulog lang ako sa bahay. Pero ang katahimikan ko ay hindi nagtagal. Isang hapon, tumawag si Jack sa akin, Miss Layla. Nagsisigaw pa siya sa tawag, parang may malaking balita. "Pre, alam mo na ba ang balita?" Wika niya sa akin sa kabilang linya. "Hindi pa." Nagtatakang sagot ko naman. Wala naman talaga akong alam dahil hindi nga ako lumalabas ng bahay. "Buntis si Lovely, pre." Muling wika ni Jack. Halos mabilaukan ako sa tubig na iniinom ko nang marinig ko iyon, Miss Layla. "Ha? Kanino daw?" Tanong ko na natatawa. "Walang sinabi, pre. Secret daw." Muling sagot niya. Tawa ako ng tawa pagkatapos ng tawag niya. Hindi ko maisip kung sinong lalaki ang papatol sa tomboy na tulad ni Lovely. Para sa akin noon, imposibleng mangyari yun. Ngunit, mali pala ako. Ilang minuto pa lang pagkatapos tumawag si Jack ay tumunog ulit ang cellphone ko. Si Lovely naman ang tumatawag. Nang sagutin ko, ibang-iba ang boses niya, Miss Layla. Malungkot, mabigat. "Rico," mahina niyang sabi. "Ikaw ang ama ng dinadala ko." Wika niya. Parang lumindol sa kinatatayuan ko, Miss Layla, pagkatapos kong marinig ang sinabi ni Lovely. Nanginginig ako at nanlalamig. Biglang tumayo lahat ng balahibo ko. Pilit kong iniisip, hindi pwede, imposibleng mangyari iyon. Pero unti-unting bumalik sa isip ko ang mga nangyari sa madilim na kwartong iyon, ang init ng katawan at ang haplos. Ako nga. Ako ang ama. Nang sabihin ko sa mga magulang ko ang nangyari, ay akala ko sermon lang ang abutin ko. Ngunit hindi pala. Ultimatum ang ibinigay nila sa akin. "Panagutan mo yan," sabi ng papa ko at galit na galit sa akin.
At kung hindi, bahala ka. Huwag kang babalik dito. Dagdag pa niya. Ang mama ko naman ay umiiyak. Ayaw nila akong itakwil, pero gusto nila akong maging responsible sa nagawa ko. At binalaan pa ako ni Papa na baka daw may balak akong tatakas at wag na wag ko daw gagawin yon. Dahil mataas ang ranggo sa militar ang tatay ni Lovely. Sigurado, mahahanap at mahahanap nila ako kahit saan pa ako magtago at baka ano pa daw ang gagawin sa akin. Nang marinig ko iyon mula kay Papa ay, nakaramdam ako ng takot, Miss Layla. Iniisip ko na malaking kahihiyan ko ang napasok kong ito, lalo na kapag nalaman ng ibang barkada namin. Ayos lang sana kung hindi tomboy si Lovely. Napagkasunduan ng dalawang pamilya na pag-usapan ang kasal. Kasama sina Papa at Mama, pumunta kami sa bahay nila Lovely, Miss Layla. Sa gate pa lang, ramdam ko na ang bigat. Nang makita ko si Lovely, halos hindi ko siya makilala. Payat, namumugto ang mga mata niya sa kakaiyak, parang ilang gabi nang walang tulog. Doon, sa unang pagkakataon, nakaramdam ako ng awa sa kanya. Hindi ko siya mahal, pero hindi ko rin kayang talikuran ang responsibilidad ko. Mabilis ang naging usapan, Miss Layla. Ikakasal dapat kami bago lumaki ang tiyan ni Lovely. Wala akong choice kundi sumang-ayon ako, kahit hindi ko maintindihan kung ano ang mararamdaman ko. Dumating ang araw ng kasal. Nakahanda ako sa simbahan, na kinakabahan, pinapawisan ako kahit malamig ang paligid. At nang dumating si Lovely, suot ang puting wedding gown. Hindi ko siya makilala. Ang ganda niya. Sobrang ganda. Parang tumigil ang oras habang naglalakad si Lovely sa carpet, kasama ang kanyang mga magulang. Hindi ko inalis ang tingin ko sa kanya habang papalapit sa akin. Hindi ko akalain na ang tomboy naming kabarkada na palaging nakamaong at shirt, ngayon ay isang napakagandang babae. Suot ang makintab at kumikinang na wedding gown. Sa bawat hakbang niya papalapit sa akin, pakiramdam ko'y may kung anong bumabalot sa dibdib ko. Hindi ko alam kung kaba ba yon, takot, o paghanga. Pagharap niya sa akin, ngumiti siya, maliit, mahiyain. Hindi ko pa rin maintindihan ang nararamdaman ko, pero alam kong hindi ko na siya kayang saktan. Hanggang sa nagsimula ang seremonya, Miss Layla. Ang bawat salitang binibigkas ng pari ay parang mga tanikala na ikinakabit sa puso ko. At wala na akong takas. Pagkatapos ng kasal, nagsimula ang bagong yugto ng buhay ko. Tumira kami sa isang maliit na bahay na binili ng mga magulang ko. Hindi man malaki, ngunit sapat na ito para sa aming dalawa. Sa una, awkward. Para kaming dalawang estranghero na magkasama sa isang bubong. Tahimik lang kami sa umpisa. Hindi ko alam kung paano ako kikilos. Pero si Lovely, ibang class siya. Kahit halatang nahihirapan dahil sa dinadala niya ay, pinilit niyang maging mabuting asawa. Inaasikaso niya ako, nagluluto, naglilinis, nag-aalaga. At unti-unti, nakita ko kung gaano siya kabait. Habang tumatagal ang pagsasama namin, Miss Layla ay, Napapansin ko na lang na hinahanap-hanap ko na ang mga luto niya, ang ngiti niya, at ang presensya niya sa bahay. Hindi nagtagal ay nakahanap ako ng trabaho, sa tulong na rin ng papa ko. Pumasok ako sa isang opisina bilang junior supervisor. Hindi ko inaasahan na magugustuhan ko pala ang magtrabaho. Sa bawat sahod ko, proud akong umuwi kay Lovely at binibigyan siya ng bahagi para sa gastos namin. Minsan nga, iniisip ko, baka kailangan ko talagang pagdaanan sa lahat ng ito para matauhan ako. Lalo pa akong humanga kay Lovely. Hindi na siya tulad ng tomboy na kilala ko dati. Bagkus, isa na siyang tunay na ilaw ng tahanan. Dumating ang panahon na nanganak si Lovely, Miss Layla. Nandoon ako sa ospital, hawak-hawak ang kamay niya habang sumisigaw siya sa sakit. Halos mabali kamay ko sa higpit ng pagkakakapit niya. At nang marinig ko ang unang iyak ng anak namin, wala nang mas hihigit pa sa pakiramdam na yon. Para akong pinatungan ng langit at lupa sa sobrang saya. Isang malusog na batang babae ang anak namin. At pinangalanan namin siyang Princess. Sa unang tingin ko pa lang sa kanya, alam ko nang hindi ko kayang talikuran ang pamilya ko. Lumipas ang mga buwan, naging mas maayos ang lahat. Nakakalimutan ko na rin ang dating pagkakakilanlan ni Lovely bilang tomboy. Sa mata ko, siya na si Lovely, asawa ko, ina ng anak ko, at kaibigan ko. Masaya kami dahil buo. Minsan, napapaisip ako, paano kung hindi nangyari ang lahat ng iyon? Baka tambay pa rin ako hanggang ngayon at walang direksyon ang buhay. Ngayon, meron na akong pamilya. May dahilan na akong magsumikap, may tahanan akong uwian araw-araw. Pero ang akala kong perpekto na ang lahat, mali pala ako. Isang gabi, maaga akong nakauwi mula sa opisina. Tahimik ang bahay. Walang T V. Walang tunog ng luto sa kusina. Dumiretso ako sa kwarto namin. Magaan ang pakiramdam ko dahil sabik na akong makita si Lovely at si Baby Princess. Ngunit pagbukas ko ng pinto, parang sumabog ang utak ko sa nakita ko. Si Lovely, kasama ang isang magandang babae, parehong walang saplot. Nagulat sila pareho nang makita ako sa pinto. Napatigil ako at hindi ko alam kung ano ang unahin ko. Magalit ba? Magsisigaw? O kaya tumakbo? Pero ang mas nakakagulat, Miss Layla, hindi ako nagalit. Tulala pa rin ang dalawa sa pagkagulat. Ngunit, sa halip na magalit ako, ay may kakaibang init akong naramdaman. Kakaibang excitement. Ewan ko ba, parang gusto ko ring sumali. Pwede ba akong sumama? Nautal kong tanong, halos hindi makapaniwala sa sarili ko. Nagkatinginan si Lovely at ang babae. Ilang segundo ng katahimikan. Tapos, ngumiti ang babae.
Si Lovely naman, parang nahihiya pero tumango rin. Wala na akong sinayang pa na oras, Miss Layla. Agad akong nagtungo sa kama at sumali sa kanila. Hindi ko akalain na ma-experience ko ang ganitong tatluhan dahil sa mga video ko lang ito napapanood. At nangyari ang hindi ko inasahan. Tatlo kaming nagtagpo ng mga katawan at damdamin sa gabing iyon. Walang galit at walang selos. Puro sarap at paglalapat ng init. Para kaming nasa ibang mundo. Matapos ang nangyari, naupo kami sa kama na magkakaakbay at nakangiti. Nagpaliwanag si Lovely. Hindi raw niya maitatanggi na bahagi pa rin siya ng dating pagkatao niya. Hindi niya kayang pigilin ang pagnanasa niya sa kapwa babae. Pero hindi niya raw ako niloko. Mahal niya raw ako, mahal niya ang pamilya namin. Niyakap ko siya. Sinabi ko sa kanya na ayos lang. Basta honest siya at basta walang pagtatago. Basta, kung may gusto siyang isama dito sa bahay, dapat kasama rin ako. At doon kami nagkasundo, Miss Layla. Simula noon, naging open kami sa isa't isa. Paminsan-minsan, may naiuwing babae si Lovely. At laging, laging kasama ako. Hindi araw-araw, hindi madalas. Pero kapag nangyayari, parang nagkakaroon ng bagong sigla ang relasyon namin ni Lovely. Hindi ko alam kung tama ba to sa mata ng iba. Hindi ko rin alam kung hanggang kailan magiging maayos ang ganitong setup. Pero ang alam ko, hindi ako nagkulang bilang asawa. Mahal ko si Lovely at mahal ko ang anak namin. At mahal ko ang buhay na meron kami. Kaya ngayon, narito ako. Ikaw, ikaw na nakikinig sa kwento ko. Gusto kong marinig ang opinyon mo. Tama ba ang ginagawa namin? Mali ba na pinapayagan ko si Lovely na sundin ang tunay niyang sarili habang pinangangalagaan namin ang aming pamilya? O dapat ba akong matakot sa posibilidad na balang araw, baka mawala siya sa akin? Hindi ko alam ang tamang sagot. Pero sa ngayon, ito ang totoo. Masaya ako. Masaya kami. At sa gitna ng lahat ng hindi inaasahan, nahanap ko ang kaligayahan sa isang sitwasyong ni sa panaginip, hindi ko inakala. Ako si Rico. At ito ang kwento ng buhay ko.